Pag-uusapan natin yung NCAP. Nasa linya na po natin ang presidente po ng Pasang Masda. Kaibigan po natin to si Ka Obet Martin. Ka Obet, maraming maraming salamat po sa pagtanggap ng tawag.
Yes, Dennis, isang magandang umaga po sa DWIZ at sa mga nakikinig po sa atin ngayong umaga.
Okay, pag-usapan po natin tong NCAP. Kayo po ba ay pabor o matagal nang hindi pabor?
Alam mo, Dennis, kami nga ng Pasang Masda, Alto Acto, ang nag-file ng petition sa Supreme Court, panahon ng PRO yan. At sa mahabang panahon, from year 2022 hanggang 25 nga po ay natigil yan. Sa mga kadahilanan na ang ibang mga local government natin, sa kanya po kami umaray dyan, ay yung pong panghuhuli na napakalaki ng penalty. At ang pinepenalize nila, kami mga operator, na hindi naman kami ang driver. Kanya ho, yun yung isa sa mga nakasaad sa aming petition. At yung pong panguhuli na yan, eh, hindi ho katanggap-tanggap sa parte namin mga operator.
So ibig sabihin, kasi sa iba nakapangalan kasi ang paano po? Ano ho yung naging inyong Opo.
Ang kinukuha ng NCAP, yung camera, yung plate number.
Oo, yung plate number.
Yung plate number na yan, kung sino ang may-ari, yun ang isinusummons, yun ang pinagmumulta.
Oo.
Kanya ho, yan ay tinuturo namin, kaming mga taga-public transport, sapagkat ang mga driver namin, ang may kasalanan, kaming operator ang nagbabayad ng multa.
Oo. Oo. Tama, oo.
Isa po yan sa mga dahilan.
Oo.
Ngayon, wala naman tayong facial recognition, gaya sa ibang bansa, sa Amerika, sa Europe na kung sino ang driver, nakita ang mukha, yun ang pinepenahan.
Oo.
Kanya ho, nag-justify naman namin yan sa kataas-taasang hukuman at ginrant po yung aming petition.
Pero, oh. Oo. Oo.
Ngayon pong ibinabalik ng muli yan sa MMDA muna ho ang inumpisahan, ang aking kahilingan, eh dapat magkaroon tayo ng implementing rules and regulation bago i-effect sa local yan para alam po ng position ng operator at driver ang gagawin.
Oo, tama. Ang problema ho dito, Ka Obet, magsisimula na to this coming Monday.
Opo, MMDA lang po yan sa mga main thoroughfare.
Oo, oo.
Kaya ngayon, no, andito ho kami ngayon sa LTO na pag-meeting kami kay Asec Migor tungkol dito.
Oo. Oo.
At sabi nga namin, aming i-input na dapat dyan, kung ang MMDA magsisimula na, eh kung may mga adjudication yan, diba, gusto mo i-contesta ang huli, ang LTO ang mag-summon sa mga operator o sa mga driver pagkat kumpleto po sila ng records dito. At kung maaari, huwag na sa MMDA ang adjudication, LTO na ang mag-adjudicate nito para parang neutral court, neutral parang korte po yan.
Ewan ko kung nabasa niyo, may nabasa kasi akong kaninang article. Ang sinasabi ho daw dito ay ang katulong daw po ng MMDA ay AI.
Opo. Ano yung AI?
Artificial Intelligence po.
Artificial intelligence.
Opo, kung kayo'y aapila doon mismo sa online. O isa yun sa mga servisyo.
Ay, lalong napakahirap po sa mga driver yan.
Oh, yan.
Eh, dahil hindi naman lahat ng mga public transport driver marunong sa mga ganyang IT.
Oo, tama.
Kailangan dito sa akin, kaibigan Dennis, sa DWIZ, sa mga nakikinig po, magkaroon ng actual hearing.
Oo.
Para naman maipaliwanag ng nahuli, ito, wala akong kasalanan dito, ito po ang nangyari dyan. Eh kung wala naman doon naman sa pararaan natin sa mga ganyang AI na yan, palagay ko eh, wala akong mananalong super dyan.
<laughs> Oo nga ho eh.
Di ba?
Oo, kumbaga parang meron ho akong ano rito, meron ho akong isang istorya dito na ako binabasa ko ito eh. Yun daw ambulansya sa likod niya, eh nasa malapit na siya sa linya, kaysa pagbigyan daw niya, pinagbigyan niya ambulansya, ang basa ng AI ay beating the red light.
Okay, yun na, tineteka po namin yan dito.
Ngayon, oo.
Paano yung mga emergency ganyan?
Oo.
Oh.
Kumbaga, ano daw, parang ang sinasabi niya rito, paano ito? Since na AI, ang sabi niya, a-absent siya sa trabaho, <laughs> aapila siya 3 days, hindi naman daw siya babayaran ng MMDA dito sa 3 days na istorbo na are. Tapos, oh yun. <laughs>
Isa nga yan, kaibigan Dennis, nakita mo, may ambulance sa likod mo, naka-stop, wangwang ng wangwang.
Oo. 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 Mm.
Siyempre, buhay yan, pagbibigyan mo, abante ka.
Oo.
Ikaw ay makikita ng NCAP, ikaw ang huhulihin. Eh, pinagbigyan mo yung ambulance sa likod.
Oo, tama. Oo, oo.
Tapos AI. Ano yung AI nga ulit, please?
Oo, oo. Artificial intelligence. Ito po yung parang, opo, parang tao po ito na uso ngayon na ginagamit din sa social media.
Artificial intelligence. Nako.
Kapag ka kayo, kunyari, eh, oh, opo.
Nako, eh, palagay ko makikipag-ugnayan kami kay Chairman Artes tungkol sa AI na yan.
Oo, yan ho ang alam ko.
Magkaroon na lang po ng actual hearing.
<laughs> Ayan.
Huwag na yung, ala akong mananalo dyan sa AI na yan.
Oo, kasi ang alam ko yata dahil kulang ang kawani o ang mga traffic enforcer ng MMDA, eh aasahan nila tong AI na ito.
Nako, eh, kaibigan Dennis, palagay ko hindi pa panahon para i-implement yung AI na yan, artificial intelligence na yan.
Ka Obet. <laughs> Magiging problema ito.
Eh, parang minomodernize tayo ng Chairman Artes, eh.
Oo.
Di naman tayo no, number one bansa.
Oo. At kung meron kang apila, ikaw ay going, oh, kailangan online din.
Abe. Eh, mahirap na nga po yung online na yan.
<laughs> Oo, oo.
Dahil uulitin ko, kaibigan Dennis, para karamihan sa public transport, hindi marunong gumamit ng online.
Mm. Mm, mm, mm.
At maraming talagang Akto lang ang alam nila. Kanya ako, I would suggest, magkaroon talaga ng proper hearing yan.
Oo.
At wag na rin MMDA mag-hearing o kaya LTO dahil sila mag-i-issue ng summon para parang independent body ang mag-hear ng kaso.
Oo. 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 Ang sabi pa nga dito, i-repair daw nila yung ibang camera na walang camera o yung ibang camera na hindi nasira.
Gumagana.
Gagamitin daw nila yon para sa AI.
Naku po, ano ba naman yan? Ala na bang ginawa? Ala na ba silang inisip kundi puro pahirapan ng tsuper?
Oo, yun ang magiging ano hong sabi ni ano, kakausap po ninyo si Asec Vigor Mendoza ng LTO.
<laughs> Huwag naman ganun. Eh, ito nga po, ongoing ang meeting namin sa kanya at
Oo. Initially, anong sabi?
pinag-uusapan ho namin yan.
Oo.
Eh, hindi pa ho kami tapos nila Asec Vigor eh.
Oo. Eh,
At marami pa kami tinetake up tungkol dito sa NCAP neto.
oo, sabi nga isa sa mga comments dito sa binabasa ko, eh dapat kung unahin muna nila yung mga ilaw na <laughs> walang ilaw sa mga...
<laughs> Yun nga po ang sinasabi ko.
<laughs> Oo.
Eto, nabanggit mo kaibigan Dennis sa mga ilaw na yan.
Oo. Yes.
Noong ko pa nare-recommend, yung mga traffic light na yan, si-synchronize nila.
Mm, mm.
Pagkatapos, lagyan na ng numbered.
Oo.
Para no, kami mga driver, 5, 6, 7, alam na natin yung caution na tayo.
Oo. Ah, yung countdown, yung countdown, yung countdown.
Kaya ang nangyayari, tinanggal mga ako ng MMDA ibang number na yan kasi mas modelo daw ito.
Oo. Oo.
Eh pagtapos, pagdating mo sa kita, titirahin ka ng, inabot ka ng red. Eh di beating red light ka.
Oo. Oo. Oo nga. Oo nga.
Samantalang kung may number dyan, wow, ang driver, oy, panlima na tatlo, minor na ako, hinto na ako.
Oo, oo.
Parang warning yan.
Oo.
Maganda po yun sa aming mga super.
Oo. Eh, paano ho ito? Eh, sa Lunes na ho sisimulan na rin. Akala ko nga sisimulan to since sa Supreme Court's decision ito. Akala ko ngayon o bukas. Eh, ang sabi ho ng MMDA, Lunes na ho nila sisimulan ito, Ka Obet eh.
Ayun, siguro magsaset din kami ng meeting kay Chairman Artes, kami mga public transport ng Alto dapat sa ibang grupo upang mapag-usapan to.
Oo. Oo. Ay.
At yung AI na Artificial Intelligence na yan, ite-take up ko rin po kay Chairman Artes.
Oo. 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 Banggitin nyo. Banggitin nyo, sabihin nyo na pag-usapan natin at medyo lahat ng mga driver natin, eh medyo may problema pagkang apila, eh online.
Opo. Opo. Yes, sir. Yes, sir. Tama po yan.
Para mas at saka kakailanganin ng refresher ito, Ka Obet, para mas maintindihan po ng ating mga driver, hindi lang mga jeepney drivers, ha?
Saka siguro, ang akin dito, bago i-implement na ng Monday yan, abay, maglabas sila ng implementing rules and regulation para alam ng mga driver.
Oo. Oo nga, oo nga. Eh paano pagka...
Hindi antimano, NCAP na kagad, huli dito, huli doon.
Oo eh.
Abay, paano namin malalaman ng mga rules nila?
Oo nga. Eh, teka muna. Eh, kung sabihin niya, nako, Ka Obet. Kunyari, si Chairman Martin ang Martin Artes ang nagsasalita.
Artes.
Okay, Ka Obet, total AI na ito. Kung gusto mo ng facial recognition, <laughs> i-update namin yung aming AI para mapagbigyan ka. O pagka may facial recognition na, pwede ka na. Okay ka na, Ka Obet.
Aba, hindi. Kung tama ko yan, kung may facial recognition na tayo, yun ang mananagot if ever the driver committed the violation. Pero may mga pagkakataong contestable pa rin ang mga violation, kagaya ng binabanggit nyo kanina kung may ambulance sa likod.
Ayun. Yeah.
Eh, naturalmente, pagbibigyan mo, eh, masisilip ka na kagad ng camera, pak, kukunan ka. Hindi naman kukunan yung ambulansya.
Oo nga eh. Oo.
Yung mga questionable huli po eh.
At saka yung apila, Ka Obet, masyado istorbo.
Ayun.
Bilo mo, sa nakikita ko dito, parang 3 days, 3 days, ano?
Totoo po yan. Kanya I would suggest na siguro even sa local kung dumating ang pagkakataon, kailangan isang independent body ang maghi-hearing. Hindi ho yung kanilang adjudication board o adjudication section ang maghi-hear ng kaso. Sila nang huli. Sila maghi-hear.
Oo.
Aba, hindi tiyak talo ka na.
Oo nga. Saka ang alam ko dito, Ka Obet, sa natatandaan ko, tinaas yung fine nito, no? Di ba? Sa NCAP?
Isa pa nga akong problema yan, kailangan uniform ang fine ng lahat ng local government if ever na sila gagamit na ng NCAP.
Oh. Oo. Yes. Oo.
Ngayon, since ang MMDA, mababa ho dyan talaga ang mga penalty eh. Dapat i-uniform lahat ho yan.
Nako, isa pa yan sa mga mainit na pag-uusapan. Ang alam ko, Ate Juday, paki-check mo nga, alam ko ay meron silang press con eh. Alam ko, regarding dito sa NCAP na ito, meron silang nangyayari o mangyayaring press con. And since nakikipag-meeting na si Ka Obet dito sa LTO, baka pwedeng isahan na lang, di ba, Ka Obet?
Tama po yun, tama po yun.
Pag-usapan, pag-usapan. Mm-hmm. Okay.
Lahat ng concern na agency, magsama-sama na, pag-usapan na yan.
Oo, para once and for all. Baka naman pwedeng i-delay yung Monday.
Oo. Una, involve ang LTO rito.
Oo.
Kaibigan Dennis, involve ang LTO kasi lahat ng records ng registration, driver's license, LTO ang may hawak, hindi po MMDA.
Oo. Tama. Oo. Iyo.
Kanya, minumungkahi ko yan na dapat ang LTO ang magpapadala ng summons sa mga driver, ipo-forward ng MMDA sa LTO yung mga violation at mga rehistro, mga pangalan ng mga operator na bus, LTO magbibigay ng summon at sila din ang mag-adjudicate.
Nasubukan nyo na ba yun, Ka Obet? Yung website ko, yung i-check mo kung may huli ka, yung mayhulika.com. Ano may huli? Ano to? <laughs> Tama ba yun?
Eh, pwede ho yan.
Mayhulika.com.
Ma-check mo kung may huli ka.
Oo. Oo.
Kanya, isa pang mungkahi namin yan, kung maaari, pag nahuli ngayon, in a week time, ito, pinagte-take namin, yung summon makarating na sa operator.
Oo. Oo.
Kasi nga, hindi nga namin alam yung IRR niyan eh.
Oo, tama.
Parang nun, yung mga driver na nahuli nung araw na yon, alam pa namin.
Tama, tama.
Ang isa pang disadvantage ng kaibigan Dennis, kung galit ang driver sa mga operator, eh puro traffic violation ang gagawin niya.
Oo, tama, tama.
Dahil sila nagpe-penalty, sila nape-penalize.
Tama. Tama, tama ka dyan. Ka Obet, maraming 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 salamat po sa oras na binigay niyo sa, as always, sa DWIZ.
Di ba? Anong protection namin? Thank you so much, kaibigan Dennis, at sa DWIZ, sa mga nakikinig po, isang magandang umaga po sa ating lahat.
Ang presidente po ng Pasang Masda, si Ka Obet Martin. Ronda Pilipinas.